Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo palagi sa mga i-upload kong mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa good news ito sa mga S S S pensioners. S S S benefits increase this two thousand twenty-four. Ang magandang balita tungkol sa mga pagbabago ng S S S pension. Mga pagbabago ng S S S Pension twenty twenty-four. Ang S S S Pension ay isang pambansang programa sa kapakanang panlipunan na sinimulan sa Pilipinas ng Social Security Commission. Ang pagdedeposito ng retirement pension at iba pang benepisyong programa sa mga matatanda ay responsibilidad ng mga autoridad ng S S S sa ilalim ng kumpanya. Ang mga taong mababa ang kita at pamilya ay nilayon na makakuha ng tulong pinansyal sa ilalim ng S S S Pension Scheme. Batay sa mga projection, halos three point five milyong retiradong senior ang umaasa sa kanilang S S S pension para matugunan ang kanilang buwanang pangangailangan. Ang mga halaga ng pensiyon ng S S S ay sinusuri bawat taon at inaayos ayon sa rate ng inflation. S S S bagong mga pagbabago sa pensiyon. Ang C E O at presidente ng S S S, Ronaldo Lidsema Macaset, ay nagpatuloy sa pag-uusap sa pagmumungkahi ng pagtaas sa pagbabayad sa panahon ng isang stakeholder meeting. Sa twenty twenty-four, magkakaroon ng malaking P two hundred twenty-three thousand nine hundred eighty-one point nine nine na pagtaas sa halaga ng pensiyon sa pagreretiro. Ang iyong pensiyon sa S S S ay kinakalkula gamit ang bilang ng mga taon na ginawa mo ang iyong mga kontribusyon pati na rin ang buwanang kredito sa sweldo. Ang iyong buwanang pensiyon ng S S S ay tataas sa proporsyon sa M S C at sa haba ng oras na nagbabayad ka ng mga contribution sa S S S. Ang pinakamataas na halaga na makukuha ng mga retirees sa Pilipinas ay labing walong libo apat na raan at siyamnapu't limang piso. Ang pensiyon ay hindi bababa sa dalawang libong piso kada buwan. Kasaysayan at kinabukasan para sa pagtaas ng pensiyon sa Pilipinas. Ang Republic Act Number one thousand one hundred sixty-one, madalas na kilala bilang Social Security Act of one thousand nine hundred fifty-four, ay ipinasa, at noong ika-isa ng Setyembre taong isang libo siyam na raan at limampu't pito, itinatag ang S S S. Isang pagtaas ng labing-apat na porsyento ang ginawa sa pensiyon ng S S A sa taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, ang taon bago iyon din. Ang mga pagbabayad ng pensiyon ay inaasahang tataas ng fourteen point five hanggang labinlimang porsyento sa kasalukuyang taon ng pananalapi, ayon sa mga opisyal mula sa Labor and Management. Sa pagitan ng P one thousand at P two thousand ay inaasahang bababa ang kabuuang pagtaas ng halaga. Ang mga miyembro ng S S S ay dapat na regular na magbayad ng kanilang mga pagbabayad upang matiyak na sila ay makakakuha ng malaking benepisyo sa sandaling sila ay magretiro. Hanggang sa twenty twenty-five, ang rate ng kontribusyon, na ngayon ay labintatlong porsyento ng buwanang kredito sa sahod ng isang empleyado, ay tataas ng isang porsyento bawat ibang taon. Pagtanggap ng S S S pension. Dapat isumite ang photocopy ng passbook ng miyembro, A T M card, first deposit slip, bank statement, o Visa cash card enrollment form kasama ng aplikasyon para sa S S S retirement. Ang mga miyembro ay dapat lumikha ng isang solong savings account. Ang napiling bangko, ang pinakamainam, ang sangay na pinakamalapit sa tirahan ng miyembro, ay tatanggap ng pensiyon mula sa S S S. Mayroong dalawang paraan para makatanggap ng mga benepisyo sa pagreretiro ng S S S. Lump sum na pagbabayad, ang mas mababang bayad na itinakda ng S S S ay isa pang opsyon na magagamit ng mga miyembro sa unang labing walong buwan ng kanilang pensiyon. Sa ikalabinsyam na buwan at higit pa, ang buwanang pensiyon ay babayaran pagkatapos. Lifetime pension, ang pag-a-apply para sa benepisyo sa pagreretiro ay magsisimula ng buwanang pensiyon. Ang buwanang pagbabayad ng pensiyon ay ititigil hanggang ang tao ay maging animnapu't lima kung pipiliin niyang ipagpatuloy ang trabaho pagkatapos maging animnapu. Sa Social Security, ang kabuuang halaga ng mga pagbabayad ng employer at miyembro, kasama ang interes, ay kilala bilang lump sum. Hanggang dito na lang ang video na ito. Huwag kaliligtaan panoorin ang mga i-upload kong mga videos. Thank you for watching.